Mga kababayan, mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Welcome sa hashtag WokwithLan. Ako po si Lan, ang inyong matapang na tagapagtanggol ng katotohanan. Ngayon sa episode na ito, batas militar na. Sena- Senado, nasusunog daw ha, sinunog daw. Mike Defensor may banat kay Gibo at Boying at Attorney Guanzon, sumabog na. Yan po ha, shoutout muna po sa inyong lahat, sa mga O F W sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates at Italy. Mga kababayan, salamat sa inyong suporta ha. Kayo ang tunay na bayani ng Pilipinas. Kayo ang tunay na bayani ng Pilipinas at sa mga kabataan dito sa Pilipinas, mga Gen Z at Millennials, ito ang inyong laban. Mag-subscribe na, i-like at i-share, at para sa mas malalim na usapan, sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na ha, sa hashtag WokwithLan at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan, hashtag WokwithLan. Ngayon, simulan natin ah, ang ugat ng gulo, West Philippine Sea at A F P scandal. Mga kawok, no, alamin natin ang facts. Noong October twenty twenty-four, si Gibo Teodoro, Teodoro, ang kaliwat kanang kamay ni Marcos sa National Security, ay nagmalaki ng Armed Forces of the Philippines. A F P ay loyal sa nineteen eighty-seven Constitution, pero ano ba ang nangyari? Sa gitna ng Chinese aggression sa West Philippine Sea, yung mga Chinese Coast Guard na nag-spray ng tubig cannon sa B R P Sierra Madre at sa Ayungin Shoal, ha, biglang lumabas ang Administrative Order zero one ni Marcos. Ito ang nagbigay ng reward sa mga sundalong hindi sumali sa politika. Pero teka, mabuti ba ito o masama? Ayon sa Supreme Court ruling sa Integrated Bar of the Philippines versus Zamora two thousand, ang military neutrality ay parang hindi makialam sa eleksyon, hindi para maging puppet ng China. Pero si Gibo, ha, sabi niya, walang boto ang sundalo. Eh bakit nga ba? Kasi nga raw hindi sila buboto. Pero mga kawok, ha, witty question, kung hindi sila boboto, ba't kailangan ng A O para ipakita ang loyalty? Hindi ba red flag yan? Pinasok dito si Boying Remulla, dating D O J Secre-, Secretary. Sabi niya, walang violation. Pero hello ha, si Attorney Guanzon. Ah, Rowena Guanzon, ang dating Comelec Commissioner na walang kinatatakutan, ay nagsabi, ito ay pamumulitika sa pag- military. Tama siya, ha, factual data. Sa twenty twenty-two elections, ha, ninety-six percent ng uniform personnel ang bumoto para kay Marcos B B M. Ngayon, bakit biglang no vote? Para hindi makita ang boto nila laban sa mga kritiko ng China policy. Okay, ah, enter Mike Defensor, ang dating congressman at uh, Senate aspirant at dating ano rin po yan, ha, secretary, ha, naging spokesperson din po yan ni G M A na hindi natatakot magsalita. Sa isang hearing, ha, sinabi niya kay Gibo, "Hindi ka boto." At kay Boying, ha, ano ba kayo mga puppet? Mga kawok, ha? Uh, Mike ay nagrepresent ng katotohanan ng Senado. Bakit? Kasi ang Senado, si Trillanes, Hontiveros at ang iba pa ay humihirit ng transparency sa West Philippine Sea. In-depth tayo mga kaibigan na alamin natin ang timeline. Uh, June twenty twenty-four, China nag-block ng resupply sa Ayungin. Ha? July, Gibo nag-meeting with U S pero walang aksyon. August, A F, Administrative Order for A F P inilabas. September, Mike Defensor sa Senate Finance Committee. Ito ay para supilin ng mga sundalong pro-charter change. Witty ba? Oo, kasi nga si Gibo ay dating kritiko ng Duterte's China ties. Ha? Pero ngayon, tahimik siya sa Marcos independent foreign policy na parang lapdog ng Xi Jinping. Shoutout ulit ha, sa mga O F W sa U S at Canada, kayo nakakakita ng real democracy. Ano po ba ang tingin ninyo sa mga ganitong style? At sa mga kabataan sa Pilipinas, huwag kayong manood ng Netflix, manood kayo nito. Shop na rin ha, sa YouTube uh, store natin. Meron dyan mga mugs at t-shirt para sa inyong mga O F W swag. Support local mga kababayan. Ngayon ha, si Attorney Rowena Guanzon, ang babaeng hindi natatakot sa kahit sino. Sa kanyang ex dating Twitter, banat niya, Gibo at Boying may mga bayaran ng China. Ay, para sa mga cha-cha daw, daw ha. Ayon sa Guanzon, ha, ang kanyang statement, ito ay violation ng Article two, Section eight ng Constitution, civilian supremacy over military. Mga kawok, pag-isipan natin ha, sa U S may Post-Comitatus Act para hindi gamitin ang military sa politika. Dito wala. Kaya nga sinunog ng kritiko ang Senado sa social media kasi ang Senate investigation kay Gibo at Boying ay natabunan ng A O na ito. Pero si Guanzon sabi niya, hindi tayo matatakot. At tama kasi sa twenty nineteen Bayan Muna case, Supreme Court ay nag-confirm ng military ay hindi pwede sa partisan politics. Si Boying Remulla, mga kaibigan, na dating human rights lawyer. Ngayon ha, walang problema, sabi niya. Eh Boying, kung walang problema, bakit parang problema mo ay ang Senado? Yan. Okay ha, mga kaibigan, si Gibo Teodoro, Harvard grad yan. Pero bakit hindi niya nauunawaan ang Constitution? No? Sa kanyang twenty twenty-three confirmation hearings, pinangako niyang defend the West Philippine Sea. Pero ano nangyari? Ha? Zero conviction sa Chinese poachers. Si Boying ha, one thousand two hundred plus cases ng illegal fishing pero walang Chinese na nahuli. Yan. Mga kababayan, sa Australia at U K, kayong nakaka-experience ng strong defense, ano po ba ang gagawin niyo kung ganito ang leader?
Ang Senado, mga kaibigan, ay ang tunay na check and balance. Si Mike Defensor, ha, solid, hindi takot. Si Guanzon, matapang na abogado ng masa, sila ang hindi nababayaran ng China. Mga kabataan, mag-volunteer sa Senado hearings, ha? O F W, mag-remit ng boto sa twenty twenty-five elections. Kaya tanong mula sa viewers, ha, Lan, batas militar ba talaga? Sagot, hindi pa. Pero kung itutuloy ng A F P, ha, malapit na, i-comment nyo ang mga opinions nyo, mga kaibigan. Mga kawok, ito ang laban natin, ha? Mag-subscribe, ha? Mag-membership sa hashtag WokwithLan. Shoutout sa Japan, United Arab Emirates, Italy. Salamat sa inyong lahat, mga kaibigan. Shop na rin sa YouTube, uh, shopping, ha? YouTube merch natin, no? Hashtag uh, WokwithLan, hashtag laban para sa katotohanan t-shirt at mga kung ano-ano pa, gadgets, uh, rubber shoes, et cetera. Para sa inyong mga O F W Pride. Sama-sama, ha? Hindi natin hinahayaang sinunog ang Senado. Ingat. God bless you, ha? At mabuhay po ang Pilipinas.